Up guys, magpapakain na po pala tayo ng kalapate. Ito po ang kanilang pagkain. Ito po yung mga inakay dito sa kabila. Ito po, red bar. Ito po yung papakainin natin. Ito nga po pala yung mga kalapate dito. Ito po yung tatay ng dalawang red bar. Ito po yun. Po guys, kumakain na po siya. Babae po yan. Tignan po natin ang kanyang itlog guys. Laka, hindi magkasukat ang kanilang itlog. Ang liit ng isa. Hindi pantay. Tignan nyo naman po. Liit sobra ng itlog. Kitang kita po. Babalik na natin, baka mabalas pa. Babae po yan, matapang lang. Kunin po natin. Uwiin din po yan. Ano po. Po, hagis po natin ulit siya. Ayan, babae po yan. Babae po yan, matapang lang.